Hi guys, papasok ako mamayang alauna. So, panggabi ako ngayon at saka bukas. So, dalawang araw ako panggabi. So, bago ako papasok, kakain muna ako. So, magluluto ako nito. So, i-try ko to. Nabili ko to guys sa Pilipinas. Malaki siya, no? Malaking pack yung binili ko. So, luto na ni guys. Ayaw kong overcook. Yung gusto ko lang yung tama lang. Tapos, lagyan ko siya ng isang pirasong itlog. Then, takpan ko para maluto ang itlog. Patayin ang apoy. Nagtimpla ko ng kape. 3 in 1 Jacobs. Ewan ko, pag ako magkape, butangan, lagyan ko ng kunting gatas. Tapos, ininit tubig, konti muna. Tapos, meron ako nito binili online. So, ganun. So, diba? Oh. So, pangkape yan siya, guys. So, ayan.
Lagyan ko konting milk ulit. And then, mainit na tubig. O, diba? Kape. Sarap. Tapos, guys, ito na yung niluto kong noodles. Ay, ang init. Kain tayo. Bago ako kakain ng noodles, lagyan ko siya ng sambal. Hang. Gusto ko medyo maanghang. Ganyan. Nakita nyo? Ganyan. Tapos ilagay. Halo-haloin. So, para papasok ako, may laman ang aking tiyan. So, ito yung lunch ko, guys. Lunch ako. Kasi alauna akong pasok. So, ito na yung lunch ko. So, kain po tayo. Ang sarap. Nakigaya lang ako kasi may in-order akong yung pang noodles talaga na hindi pa dumating. So, ito muna ang nilagyan ko. Nakigaya ko. Ah, ganito di ba ang mga Korean kumain sa kaldero? Pero mayroon talaga silang kaldero sa pang noodles. Eh ako guys, wala pa. In-order ko pa. So, hintayin ko. Baka next week or itong week to dadating yung in-order ko via Amazon. Ang sarap. So, itlog. Mainit pa. Bahalag hindi malamig ang panahon. Basta kumain ng noodles.
Kayo guys, anong ulam nyo? Anong lunch nyo pala? Kasi lunch na ako. So, ito aking lunch ngayon. Beef noodles na may itlog. At alam niyo ba guys, may story ako. Galing ako kahapon sa Indian store. Pero may mga Indian talaga siya. Pero may mayroong konting Pinoy food ba nga mga frutas. Ay, mga vegetable. Bumili ako ng okra. Kita ko sa inyo. Tanga-tanga ko. Tanga-tanga ko. Kasi alam niyo, binayaran ko is 5 euro. Diba green na green? So hindi ko na siya tiningnan. Pagtingin ko guys, mga matitigas na sa di na nako ni siya maluto. Ilabog na lang nako. O mana. Ngita ko kay akong lagaon. Di na. Sayang lang yung 5 euro ko. So, next time, hindi nagmamadali. Kailangan i-check ninyo kapag bumili ng gulay. Tingnan mo, sayang. Dami pa naman. Yun lang.